Dito tayo ngayon ng mga idol. Magandang magandang umaga sa ating lahat. Nguha ako ng ano, ito no mga idol oh. Yan. Tambo po yan, tambo. Walis tambo po yan no mga idol. Kasi merong tambo dito. So, kumuha tayo ng tambo. Yan oh. Ganito lang yung, ito yung ginagawang walis tambo no mga idol. So, dami dito. Dito banda to sa Miami no mga idol. Yan, nakuha na ako mga idol oh. Mahirap kasi walang mag-video. Ayan. Ganun lang yung pagkuha niya no mga idol. Ayan oh. So, malaking tulong na to mga idol. Yan, walis tambo. Ang dami dito. Ito yung hinahunting-hunting ko. Kasi walis tambo na to. Pinuputo lang naman nila to oh. Dito mga idol oh. Ayan, pinuputo lang nila. Hindi kasi nila alam dito sa Cavite na ito yung ginagawang walis tambo. So mamaya ipapakita ko sa inyo. Yan, marami yan. Ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo paano magawa nito. Kasi ibibilad to no mga idol no. Bibilad pa to eh. Kukunin ko muna to dito. Wala kasi akong cameraman no mga idol. Yan. Tayo ng walis tambo. Ayan no mga idol oh. Ang dami namang walis tambo dito oh. Tambo oh. Ayun. Wala kasi, hindi kasi nila alam dito sa Cavite kung paano gagawin to. Dito, ang dami. Ayan oh. Kaso may mga ano, may mga live wire. Delikado. Baka, ayan oh. May ano pa. Atay, kadelikado naman ito. May mga live wire. Ano ba to? Dito. Ayun na nga no mga idol. Ayan, nakuha na tayo ng walis tambo. Ayan. Sa Cavite kasi no mga idol, hindi nila alam. Hindi nila alam yung walis tambo pala. Ayan dito, yung tambo. Hindi nila alam paano to gagawin. Kaya dito sa kanila sa Cavite, pinuputol-putol lang nila no mga idol. Yan no. Hindi nila alam, napakamahalaga pala dito. May mga ano dito mga idol oh. May mga bayabas. Ito yung mga bayabas. Magkano tayo ng may-ari. <laughs> Nakakatakot kasi may mga wire, may mga live wire yan oh. Irrigation to. May mga live wire siya. Kakatakot. Yan. May mga bayabas ito, bayabas idol oh. Bayabas marami. Ito matatamis. Marami hinog.
Yung may-ari dito, hindi kumakain ng bayabas, mga idol. Ngayon din si kuya, oh. May tao. May si kuya, may tao, mga idol. Ano natin? Ang tambo. Kaya natin si kuya. Kuya! Ano natin? Ito lang, no? Hindi kinukuha, no? Yung tambo ganito. Kasi ito yung ginagawang tambo eh, sa amin. Sayang dyan, no? Marami sana. Ha? Ha? Hindi niya alam, no, mga idol. Walis tambo. Ayan, no? Ayan, no? Walis tambo. Walis tambo na to. So, manguha tayo ng bayabas, mga idol. Yan, yan tambo ko. Bibilad pa yan. Ang daming ano dito, bunga, oh, bayabas, oh. Ano, nakakatakot nga lang. Kasi may ano, live wire. Yan, oh. Papunta dun. Live wire yan, mga idol. Ito, bayabas. Ang dami. Daming bayabas. Hindi ko akalain, marami pa lang. Pero may mga live wire, oh. Delikado, oh. Delikado, may mga live wire. Marami pa naman bayabas. Maka pagkuha natin ito, kirig. <laughs> Kirig, kirig tayo. <laughs> Bako. Ayan, oh. Ayan, oh, mga bayabas. Ang dami. Mga hinog na. Hindi ko lang kunin yung sobrang hinog. Ay, may wire. Delikado. Ito, dito sa baba, mga idol, oh. Katakot. Ayun pa.